Good morning mga suki! Please subscribe to our channel. Ayan, pagbabalik ng ating uh, vlog guys. Binago natin yung ating pangalan. Instead na The Farmer's Life Pinas, binago natin sa Tinderong Farmer. Kasi nga ako ay tindero at saka mahilig sa farming. So ayun na, hinalo ko na lang. Well, ito yung papakita ko sa inyo yung ating maliit na garden dito sa aming maliit na bakuran. Kung dati malawak yung ating farm, ngayon meron tayong maliit na bakuran. Pinagtsatsagaan natin, hindi natin sinayang yung uh, maliit na lupa dito. But since hindi mataba yung lupa, bumili na lang ako ng uh, rice hull at saka yung dumi ng baka. Pinaghalo ko sa lupa na kung meron dito. O, ayun, naging maganda yung kinalabasan niya. So ito na, meron na tayong ampalaya, meron na tayong okra. Grabe guys, nakailang harvest na ako ng okra, mga ninth harvest na. Dito sa ating ampalaya, ito first harvest natin to. And bukas, yun, ito yung ating gagawing pang-agahan. Wow! Sarap nito guys, haluan natin ng itlog o kaya karne. Ayan. Meron na tayong, uh, meron pa akong tinanim dito sa baba guys na tatlong, tatlong ampalaya din, ibang variety. Mga malakihin naman yon. Ito kasi medyo hindi gaano kalaki eh. So sinubukan ko lang, binili ko yung seedling na to sa, saan ba yun? Sa, parang sa Save More. Yes, Save More or Gaisano. Hindi ko matandaan. And meron na tayong alugbati dito or spinach guys. Native spinach natin. Panghalo sa lauoy. Ayan. Ayun, sobrang dami ng bunga niya. Hindi ko mabilang. Meron na rin tayong ready for transplant na, ayan, talong at saka sili espada. Ayan, good morning! Madaling araw! Alas kwatro ng madaling araw guys. Kailangan natin i-harvest to. Ito yung binidyo natin kanina ay kahapon. Ayan. So dalawa yung ating kukunin. Dalawang, dalawang malalaki yung natitira para pwedeng pang the next day na yan. Lalaki pa yan eh. Uh, two days. Ito na. Hiwain lang natin, of course. Mabilis lang yan. Tapos may hinanda na tayong karne. Haluan natin ng karne para maiba naman. Instead na itlog, kasi may nakahanda na akong karne noong nakaraan. Uh, na-half cook ko na yan, nilagay ko sa freezer. Ngayon, tinaw ko kagabi. Ito na, lutuin na natin ulit. Tapos, timplahan natin. But of course, maggigisa muna tayo ng uh, bawang at saka sibuyas. So, madali lang. Yung hiniwa ko na ampalaya guys, nilunod ko lang siya sa uh, tubig na may asin. Yung iba kasi parang kinukupusan, no? Parang pinipiga, pinipigaan ng asin. Pwede naman yon. Yung estilo ko naman, hindi nalala, hindi nawawala ang lahat ng pait. Pero natatanggal talaga yung pait. Ewan ko lang bakit naiiwan yung pait dito sa ano, sa tubig.
So ayan na, naggisa na tayo ng sibuyas at saka bawang. And lagay na natin yung ating ampalaya na nilunod sa tubig na may asin. Ayan. So kung mapapansin nyo, nagiging green yung tubig. Yan yung pait niya naiiwan. Hindi naman lahat ng pait na natatanggal. At least ampalaya pa rin ang lasa, hindi kamatis. <laughs> Alright. Oh, hindi na ampalaya yun pag walang pait. So maganda to guys sa may ano, to prevent diabetes, no? Tama ba yun? Ayan na. And then, halu-haluin lang natin yan. Lagyan natin ng asin, lagyan natin ng pampalasa, yung mga sekretong pampalasa nyo dyan. Kayo na bahala. Ayan. Halu-haluin natin. And of course, ilagay na natin yung ating kinupusang karne para masarap. Wow! Tapos halu-haluin, takpan ng bahagya, ilang segundo, ilang minuto. Pagka medyo luto na, uh, parang more than half cooked na guys yung ating ampalaya. Hindi na masyadong uh, sobrang luto kasi pag mainit pa yung kawali, eh, naluluto pa yun eh. So parang ano na siya, ma-overcook. Hindi natin pa yung maiwasan yung overcook. Ito na, ayan na. Mga five minutes or three minutes. Tapos, hanguin na natin, lagay na natin sa ating mahiwagang lalagyan. Yan, para may breakfast na. Ito yung ating breakfast ngayon, Monday holiday. Wow. Tulog pa ang aking mga chikiting at ang aking asawa. Hinandaan ko sila ng napakasarap na almusal ampalaya. Ayan, good morning! At kung bago ka pa lang sa channel natin guys, huwag kalimutan mag-subscribe, hit the notification bell. Uh, siguro tuloy-tuloy na ating video natin. And yung pagbibenta natin ng tubig, isasama ko, magbibigay rin ako ng mga ibang mga tips, ano? Mga ibang diskarte na ginawa natin para gumaan-gaan naman ang buhay. Okay, yan lang, tiyaga, um, diskarte, sipag, <clears throat> at tiwala lang, tiwala sa Panginoon guys, good health. Uh, yan ang ating ma, ano, yan ang ating pinakapuhunan. Magandang relasyon sa pamilya para masaya, walang stress. Ayan. At of course, may maliit na garden sa bakuran. Ito yung aking stress reliever guys. Ano? Kayo, ano ba yung mga stress reliever nyo? At kung meron pa kayong gustong isuggest na itanim natin dito, kung anong meron kayo dyan sa bakuran nyo, please paki-share naman, paki-comment down below para hanapan ko ng buto yan, hanapan ko ng seedling. Kasi gusto ko marami mapupuno ito ng mga halaman na mapapakinabangan like mga gulay. Ayan, wala naman fruit trees pwede dito kasi maliit na subdivision eh. Maliit yung area. So mga gulay-gulay lang.
Ah, kalabasa isang puno lang kasi gumagapang to eh. Gumagapang talaga to. Mapupuno yung ating bakuran dito. So ang next na gusto kong itanom is yung mga vines na mga vegetable like ampalaya, pipino. Meron na tayong pipino. Siguro sikwa. Gusto ko sikwa kasi masarap yung sikwa gulayin. May alugbati na tayo, crawling din yan. Ah, next siguro is ah, talong. Eh, transplant na natin yung talong. Kamatis, ayun. So, hanap tayo ng buto ng kamatis. Kamatis, tsaka bell pepper pala, bell pepper.